Magluluto tayo ngayon ng adobong pusit sa gata. Linisan muna natin yung pusit. Tanggalin natin yung ulo. Yan, dahan-dahan lang sa paghila para hindi mabasag yung tinta. Tanggalin natin ito. Yung sac kung saan nandun yung tinta ng pusit. Ngayon tatanggalan natin ng ngipin para walang matigas pag kinain natin yung ulo. Dudukutin lang natin yung part na ito. Tapos, tanggalin natin. Ito yung itsura niya. Ito na ngayon yung malinis na ulo ng pusit. Wala nang sac na merong tinta at wala na ring bibig at ipin. Tapos yung katawan naman, kailangan nating tanggalan ng pin. Meron siya dito yung transparent na support sa kaniyang katawan. Ito na yung malinis na katawan ng pusit. Gawin natin ito for the rest. At lalagyan na natin ito ng asin. Magpipitpit din tayo ng maraming bawang para mas masarap yung lasa ng ating adobong pusit. Maghiwa din tayo ng luya para bukod sa mabango, mas masarap yung lasa ng magiging ulam natin ngayon. Pag gumagamit ako ng luya, hindi ko na binabalatan. Mas gusto ko yung kasama yung balat. Ito ay hinugasan ko na, so malinis na ito. Hihiwain na lang natin para mas pino at mas ma-extract yung flavor nito. Dagdagan natin ng kamatis. <laughs> Mas masarap kasi yung maraming kamatis. So dagdag na natin yung tatlo. Practice ko every time na magluluto ako. Maraming bawang, maraming sibuyas. Nakakadagdag kasi ng flavor yung lasa ng mga sinasahog natin sa ating lutuin.
Ang una natin gagawin ay igigisa muna natin yung pusit dito sa mga ingredients na hiniwa natin para mas lumabas yung natural na sarap, yung natural na lasa ng pinaghalo-halong sangkap katulad ng luya, kamatis, sibuyas, bawang. Lalagyan natin to ng tanglad mamaya. At may nakalimutan ako, hindi pala ako nakapitas ng kamyas. Kaya ngayon, sasamahan niyo ako sa pagpitas ng kamyas <laughs> doon sa kabilang kalsada. Lalakarin natin mula dito sa farmhouse, siguro mga 5 minutes lang, and then babalik tayo para idagdag dito yung sangkap. Lagyan ng salamin ah. Ano binibenta mo?
Mga hulugan siya, ino-offer namin 6 months to pay.
I see. Saan ka mo hali?
Yan lang po sa Talisay.
Wala pala akong nadalang lalagyan ng kamyas, kaya dito na lang sa sombrero, no, na suot ko natin lagay. Sorry, madulas. Yan, yung kamyas. Wala nang masyadong malalaki. Di tulad nung nakaraan na namitas ako dito. May mas malalaki pa dito. Ito. This one. Marami. Sa may baba ito. Kunin na natin to. Masarap itong pang-asim sa isda. Ito yung napitas nating mga kamyas. Sapat na to para doon sa lulutuin natin. Ngayon, uuwi na tayo. Yan yung pinanggalingan natin kanina. At nandun yung nagtitinda ng salamin na napagtanungan natin kanina. Ngayon, naakyat si Dex.
Pangsungkit.
Oops! Yun! Galing! Meron tayong hawak ngayon isang sanga ng baligang.
Tira.
<laughs>
Tigang ako.
Ito na yung napitas nating kamyas. Konti na lang yung nakuha ko dahil dun sa baba, halos napitas na yung mga bunga. Kung meron man, nasa taas na at mahirap nang abutin. Dito yung pinitas na sanga ng baligang. Hindi ko alam kung anong tawag ng prutas na ito sa lugar ninyo. Pero sa amin, ang tawag namin dito ay baligang. Masarap ito. Ito ay isang uri ng berry. So pag hilaw pa siya, ganito yung kulay niya. Mula sa white naging red, naging pink and then red. And then ang hinog na kulay ng prutas na ito ay itim katulad ng nakikita nyo. So ito yung masarap at matamis na bunga. Paborito ko ito, lalo nung mga bata kami. Ang ginagawa namin dito ay kinakalog. Nilalagay namin sa isang plato, tapos lalagyan ng asin. Tapos tatakpan ng isa pang plato at aalog-alugin hanggang sa madurog yung bunga at nagmelt yung asin. Napakasarap ng combination niya. <laughs> So I'm very excited na gawin uli yan this time. Lagyan na natin yung luya, kamatis, yung sibuyas, pinitpit na bawang, yung kamyas, sili, at lahat ng natitirang <laughs> sangkap. Tapos hayaan natin magisa ng mabuti yung mga gulay na nilagay natin. Timplahan natin ng asin, brown sugar, at paminta. Ang bango. Ang sarap talaga ng amoy ng sariwang paminta. Pag nagluluto ako ay unti-unti kong binibuild yung flavor sa pamamagitan ng pagtimpla ng paunti-unti habang niluluto ko lahat ng sangkap. Haluin natin para magsama-sama yung lasa nito. Ang bango. Timplahan natin ng suka, toyo, oyster sauce. Tapos haluin natin mabuti. Yung karanasan ko sa pagluluto ang nagbibigay sa akin ng pagkakaintindi dun sa kung paano nagkakaroon ng masarap na lasa ang isang pagkain. Naniniwala din ako na yung proseso ng pagluluto ay malaki ang kinalaman kung paano mo ma-achieve yung tamang sarap at timpla ng pagkain na niluluto mo. Lagyan natin ng pamintang buo.
Makikita natin na ang ganda ng kulo ng ating niluluto. Langhap ko din dito yung amoy dahil yung hangin mula sa aking kinatatayuan ay papunta sa akin yung direksyon. <laughs> Kaya lahat ng amoy galing doon sa kawali ay nalalanghap ko. Ang sarap. Parang gusto ko nang kumuha ng kanin. <laughs> Sa pagluluto naman, huwag kayong matakot na mag-eksperimento o sundin yung timpla na gusto ng panlasa nyo. Totoo naman na bawat lutuin ay merong distinct flavor. Halimbawa, pag sinabi nating adobo, nandyan yung present na tamis at alat at konting asim, hindi ba? Ngayon, depende sa kung anong klase ng alat, tamis at asim ang gusto mo, yun ang itimpla nyo dahil kayo yung kakain nun. At kapag ka yung isang pagkain ay niluto nyo ng may pagmamahal, that makes the differentiator. The love that you put in the dish will make a lot of difference. Katulad ng kung paano tayo nagki-crave sa isang pagkain. Pansinin niyo kapag ka naluto na ninyo finally yung matagal nyo nang inaasam na pagkain, ibang-iba, no? Kasi habang piniprepare mo yun, merong excitement, merong takam factor, at merong iba pang elemento na gusto mong madaliin na yung pagluluto para matikman mo na, di ba? So yun yung additional flavor na binibigay nung preparation na yon dun sa magiging final result ng pagkain na niluto mo. Kaya dun sa mga mahilig magluto, huwag kayo matakot mag-eksperimento. Try and try hanggang sa makuha mo na yung timplang gusto ng panlasa mo. May mga tradisyonal na paraan ng pagluluto na kung sa tingin ninyo ay hindi angkop dun sa paraan na ginagawa nyo o gusto nyong i-practice, nasa sa inyo na rin kung paano yon iti-twist. Kaya nga di ba may mga pagkain na pareho ng pangalan pero dinudugtungan nila ng with a twist. Halimbawa, adobong pusit with a twist. Kasi nalalagyan nila ng personal touch yung pagkain because of some added flavor, some techniques na ina-apply nila habang nagluluto. At sa aking karanasan sa pagluluto, yun din yung pinapractice ko. Kasi ang lawak ng pwede mong gawin kapag ka nagluluto ka. And I think that cooking is art. This is another form of art. At bilang isang artist na nakahiligan kong magluto, palagay ko nagagawa kong ibuhos din yung artistic side ko every time I cook. And this is one of those. Titikman ko na ulit ngayon. Masarap tumikim pag maraming <laughs> sabaw.
Ang sarap. Ang sarap. Kagat na kagat yung asim. Pero gusto ko nito yung medyo sweeter. So, dadagdagan ko ito ng brown sugar. Ito yung maganda pag nagbi-build ka ng flavor sa pamamagitan ng pagtitimpla ng paunti-unti. So, a little more often. Dahil mahirap na malagyan mo ng maraming, halimbawa, asin o kaya maraming asukal. Mahirap maghabol at magbalanse ng timpla pag napadami mo na kaagad. Kaya yung paunti-unti, yun yung pinapractice ko dahil dito ako natututo. Dito ko rin natitimpla ng maayos yung lasang gusto ko. I think yung mga aso ko sanay na rin sa timpla ng pagkain na niluluto ko dahil bawat pagkain na niluluto ko ay bahagi sila ng nakakatikim at nakakakain. Sarap. Ito yung lasa na gusto ko. This time, dadagdagan ko ng sili. Gusto ko yung maanghang. Kukuha tayo ng sili sa labas. Pipitas tayo doon. O Funds, si Ate Fanda, si Kuya Mikoy, si Kuya Oman. Bako dyan, maluwas na naman. Maigdi kita. Turn left kita, mga dogs. Oh, turn left uli. Mirko, nagdiretso ka, digdi kita. Go, Norman. Man, tama na. Dito lang. Psst. Hey, ito na, ang sili. Uy, may duwang. May dalawang hinog na. Ito yung puno ng sili na natuyo dahil sobrang init ng araw. Wala na siyang bunga. Ito na yung dalawang bunga na kinuha natin. At yung mga aso ay nandun na sa likod. Lumampas na sila sa direksyon namin. Napakaganda naman ng puting gumamela na to. This is very lovely. Hoy Mirko, saan ang punta mo? Ang ganda rin ng yellow bell na to, no? Ito yung classic na yellow bell. Ito din yung isa pang uri ng yellow bell. Magkaibang variety, pero parehong maganda. The other one is smaller. Yung isa ay malalapad yung petals niya. Parehong mabango. And this one is Thunbergia. Puting Thunbergia amidst blue butterfly pea vine. Mga bulaklak nila. Ayan. At ito naman yung lilac na color ng Thunbergia.
Ito yung bulaklak ng blue butterfly pea vine. Habang tuloy-tuloy na namumulaklak yung yellow bell dito sa gate. Sobrang daming bulaklak. Ito yung dinadalaw lagi ng mga bubuyog araw-araw. Hindi sila nakakalimot na pumunta dito. At ang bulaklak ng Morning Glory ay medyo lantana because it blooms early in the morning. So, ngayon ay mga 1:30 na ng hapon, kaya lantana siya. Sana merong maligaw na maliit na ibon na manirahan dito sa birdhouse. Kasya dito ang maya eh, maliit lang to. Dahil kasi maraming ibon dito sa paligid. At yung passion fruit ay napakadami pa rin. Ito yung hinog na, yung red. And somewhere along this vine ay may dalawa pang nakabitin. Ayan. Dahil medyo natagalan tayo sa labas kanina, kaya ngayon pagbalik natin, halos natuyo na yung sabaw ng pusit. Ngayon lalagay na natin yung sili na pinitas natin kanina. Dudurugin ko ito para mas maanghang. Masarap yung sili na durog na durog. Yan. Sarap nito. Pero minsan mini-minimize ko yung paglagay ng sobrang anghang. Nililimit ko rin yung dami ng sili na nilalagay sa ulam dahil kakain din ito yung mga aso at saka yung pusa. So gusto ko na ma-enjoy din nila yung food as much as I do. Kahit naman Bicolano <laughs> yung mga aso ko at pusa eh, hindi naman sila magaling kumain ng maanghang. <laughs> Sana lang no, pag Bicolano yung pets ay mahusay din sa sili, no? Pero that's not the case eh. Hindi nila kaya yung anghang sa timpla ko. Yan, durugin pa natin yung sili para talagang manuot yung anghang niya. Ay, ang sarap nito. Kunti na lang at natutuyo na. Kunti pa bago natin patayin yung apoy. Habang inaantay natin na matuyuan yung niluluto nating adobong pusit, Lantakan muna natin yung pinitas na bunga ng baligang. Tignan ninyo yung isang sanga. Napakaraming berries. Ito yung prutas na kinalakhan ko. Ito yung prutas na lagi namin kinasasabikan tuwing summer. Dahil ito yung season na talagang hitik sa bunga yung puno ng baligang sa likod bahay. Ang lalaki ng berries niya, oh, no? Ayan. Sarap. Excited na ako. <laughs> Hindi masyadong kita sa mukha ko yung excitement, no? Ganito siya. Tignan ninyo. Para siyang blueberry. Ito, hinihipa namin kasi madalas may langgam na nakatago dito sa <laughs> crown niya. Yan, sarap. <laughs> Ito yung loob niya. Nakakamantsa lang kasi talaga yung juice nito. Ang tamis. Masarap ito may asin. <laughs> Hanap tayo ng asin. Ang juicy, ang tamis, ang lambot. Dati nung mga bata kami, naalala ko. Kasi sobrang taas ng puno, minsan natatakot akong umakyat. Kaya ang umaakyat madalas yung mga kaibigan ko. So ako sa baba, nag-aabang lang ng ihuhulog nila sa akin. Halimbawa, itong sanga na pinakita ko sa inyo kanina. This big, ihuhulog nila yan. So kailangan kong saluhin. Kasi pag hindi ko nasalo, mababasag to. <laughs> Wasak-wasak to pag bumagsak sa lupa. Ang ginagawa ko, sinasalo ko ng damit. Ganyan, sasaluhin ko siya ng damit. Kaya lang yung katas nito ay nagmamantsa. Yung pinakita ko sa inyo kaninang pulang juice. Yan. Grabe makamantsa ng damit yan. Kaya, pag nakita ng nanay namin na puro dagta yung damit na suot ko, may bingbing. Ang bingbing ay dito, yung kurot sa tenga o hila sa tenga o minsan kurot sa tagiliran. <laughs> Alin man sa dalawang yon, ayoko. Balikan natin yung niluluto natin. Sa ngayon ay halos tuyo na yung sabaw ng pusit. Yung ganitong klase ng pagkatuyo, okay na sa akin to. Dahil gagataan ko ito mamaya. Yan. Ang sarap. <laughs> Gusto ko nang kumain ng kanin na may ulam nito. Teka lang, may tira pa akong kanin. Sige nga, tikman natin. <laughs> Ito na yung niluto nating adobong pusit. Kasama ng blackberry na pinitas natin kanina. Ang tawag namin dito ay baligang o maligang. Ngayon ay titikman na natin yung niluto nating adobong pusit. Wala pang gata. Mamaya ko pa ito gagataan. Complete meal na ito at pwede nang iulam. Pero mas gusto ko yung may gata. Kaya pagkatapos nito, magkakayod ako ng niyog para gataan yung adobo. Yung ulo ng pusit ay malambot. Wala kang mangunguyang matigas. Kasi pag hindi mo tinanggal yung bibig at saka yung ngipin, meron kang mangunguya na matigas na part. Ang sarap. <laughs> Ang sarap ng anghang, yung tamis, yung asim ng kamyas, inalalasahan ko pa rin. Ang sarap kumain ng nakakamay. <laughs> Kakainin na natin yung pusit. Ang lambot. Ang sarap. <laughs> Madami na naman yung makakain ko nito. Ang sarap talagang pang-asim ng kamyas. Plus yung texture na makukuha mo sa bunga niya. Ang sarap. Naku, baka umubos ko yung ulam. Wala na akong gataan mamaya. <laughs> Napakasarap. Ang sarap ng sili. Tama lang yung anghang. <clears throat> Pinipigil kong wag balik-balikan <laughs> yung ulam kasi baka walang matira. Masarap to sa beer. <laughs> Ang sarap ng ulo ng pusit, no? Ito, lalo na yung mga tentacles niya. Ang sarap. Anong paborito niyong luto sa pusit? I-comment nyo nga para makita ko at malaman kung ano pa yung pwede kong lutuin.
Naubos ko na yung kanin. <laughs> Yung dapat sana itikim lang ay naubos ko. <laughs> Naibuhos na natin yung kakang gata dito sa ating adobong pusit. Tapos lulutuin natin ng dahan-dahan sa mahinang apoy upang maging thick yung consistency ng gata. At kung mapapansin ninyo, yung gata ay malapot na. Ito ay dahil sa hindi natin tinigilan ang paghalo mula nung binuhos natin yung gata. Ganito ang gusto kong itsura at kalabasan ng luto natin, kaya tsinaga kong haluin yung gata. Kung hindi natin ito hinalo, yung gata ay mamumuo, magiging latik yung nilagay natin gata at iba yung magiging lasa nito. Ang sarap, ang sarap dito sa kanin. <laughs> Sa ngayon, yung ganitong state ng ating niluto ay sapat na ito, okay na sa akin, luto na to. Pero ano pa ba ang gusto kong ma-achieve nito? Gusto ko na mas maging malapot yung gata. Gusto ko rin na mabawasan pa yung dami ng sarsa nito dahil para sa akin, nakalubog pa rin siya sa pusit. So papatuyuin ko pa ito ng konti. Pero hindi yung tuyong-tuyo. Yung binabanggit ko sa inyo kanina na masarap gawing pulutan at masarap gawing finger food, pwede mong gawin yon, patutuyuin mo na talaga ito ng tuluyan kasi yung flavor nito ay manunuot na ng tuluyan doon sa pusit. Ang sarap. <laughs> Alam niyo ba nung bata ako pag nagluluto nito si mama sa bahay, pagkagisa, nilagyan ng gata, Pero nung time na yon, bilang bata, gustong-gusto ko na yon. At kapag ka serving time na or meal time na, yung pinaglutuan ni mama ng pusit, ang tawag sa amin, kinukunasan. <laughs> Yun ay direkta kong nilalagyan ng kanin at minimix ko yung kanin para yung mga nandito sa gilid, tulad ng ini-scrape ko kanina, yan, para maihalo dun sa kanin na nilagay ko. Ang sarap-sarap ng kain ko. Gustong-gusto ko yon. <laughs> Kunti pa at papatayin na natin yung apoy. This is almost done. Ang sarap, ang sarap ng amoy, ang sarap ng aroma, ang sarap ng lasa. Ay nako, paano tayo papayat nito? <laughs> Tignan ninyo, konting halo pa nito. Mamumuo na yung gata nito. Yan. Napakasarap ng lasa. My God. Tama na to, tigil na natin yung apoy. Patayin na natin yung apoy para matigil na rin yung pagluto niya. Nang sa gayon, hindi matuyo yung sarsa. Masarap itong pangsabaw sa kanin eh. Malasang malasa. Grabe, ang sarap. <laughs>
Janet, Irene.